Nakamute ba ako? Kanina pa ako kanta ng kanta dito, nakamute ako. Hello, hello, sound check. Yan. Mamaya mag-live ako after ko isoli yung libro. Standby lang kayo. Okay. Facebook and TikTok. Follow niyo ako. May blue check, ah. Uy, umibig na ako, subalit nasaktan ang puso. Parang ayoko na umibig pang muli. Takot na nadarama na muli ay maranasan. Excuse me. Ayoko na. Ngunit nang ikaw, nagbigay ako, pasensya na. Makilala, biglang nagbago ang nadarama. Para sa'yo, ko'y iibig pang muli. Dahil sa'yo, ko'y iibig nang muli. Ang aking puso'y pag-ingatan mo. Dahil sa ito'y muling magmamahal sa'yo. Para lang keka. Mimua ka ba nung sabian ku keka? Kanta pa kaluguran na ka. Mituran ya yata talaga ing kakung puso, na dati balaku ay manhid. Ali ku pa rin makalapit, mangakarugan ya ing kanakung dibdib. King kekang aili, aku'y nahuhumaling. Balang lalapit ka, ing yatu ko tutuknang ya ing lagyu mo, ing kanta ning puso. Sana'y panamdaman mo rin ing lihim kong pagtingin king kekang aili. Download and stream now on Spotify, iTunes, Deezer, Apple Music, Kapampangan version ng Ngiti, Aili by Ronnie Liang.
Mangan tana, danupan tamu. Mangan tana. Kaso, binabash ako ngayon. Obese daw ako. Isang matabang nilalang. Okay lang, ganun talaga. Kaya, siguro, nagtitipid tayo. Di ba, mga Double Deck na nga binibili ko. Sa karinderya. Alam niyo po, ang minsan ganito. Bibili ako yung, may binibili akong pansit sa karinderya, yung parang panis na. Tapos, ang strategy doon, kasi mura lang, 15 pesos. Ang daming takal. Lalagay ko sa freezer. As in, super frozen na. And then after a while, after maybe an hour or two, nanigas, after na niyang mag-frozen, microwave ko. Alam nyo, puksa lahat ng bacteria. Parang bagong luto lang. Ganun kaya pagbibili. Pag, yan. <laughs> Sabi ni ano, It's me, Jeg. Kung obese daw ako, ano daw sila? Chubby kayo. Ako obese. Minsan, pag may nakita akong aso sa daan at wala nang may-ari, yun, pwedeng yun, alagaan ko, tapos papadamihin ko ng laman. Kapag mataba na at pag namatay na, yun, masarap din yun, yung mga aso. Adobong aso, sinigang na aso, yan. Kumakain ba kayo ng aso? Pusa, yan. Rabbit. Palaka. Hello, Alex Flores. Hello, John Zion. Jesse Valencia, Jahang 8. Pero daga, nakakain na ba kayo? Yung dagang bukid, palakang bukid, masarap yan. Yan, yung pusa, aso. Sa Pampanga dyan, pag ano, sa marami. Yes, masarap ang palaka. Hello, Ice Ice Gabi. Yan, oh, kamaro din. Nakakain na rin ako niyan, kamaro. Pero yung nakain kong kamaro, pinakuluan lang. Nagtae ako doon. Dapat fried.
Kasi there's this travel show nila Ethel Buba and Kay Brosas. Kumain kami ng kamaro. Tai ako. Titiping kami, natatai ako. Nahihiya ako sabihin. Mga patakla ko po. <laughs> Marine ako. Diba? Sabi ko, pasyalan ko lang sandali tatay ko. Kasi Pampanga kami nag-taping. Alida ba, Alida Balo, tinakla ako. Hello, Carla Hernandez, Dana, Evidientes, Dunica, yan, Amy Manansala, yan, Alex Epleo, Ejicos, Cristel Maldita. Bakit ganyan yung mga pangalan nyo? Ba't Maldita? Hello, Traveling 21. Hello, Kina Bilenia. Shout out daw. Yan, adobong pinatuyo daw na palaka. Masarap, sabi ni Dexeria. Buru Asan Manyaman, sabi ni Marvin Basilio. Wow, manyaman! Nako, nako, nagkasalubong kami nito. Shout out daw si Alberta. Sa Davao. Ingat kayo, ako sa venue. Baka may pakain dito, may kain ako. Kasi minsan may mga alak kasi dito sila eh. Hindi pa naman ako umiinom. Ay, hindi, nakaharang ako sa bahay.